Magandang umaga, magandang araw sa ating lahat, guys. Ayan, mayroon ako ditong pinalalambot na part ito ng kasim. Madali ito palambutin, guys. Ayan. At sinabay ko, guys, ang kamote at saka yung kalabasa. Ayan. Ayan, palalambutin muna natin, guys. Saka yung kalabasa, yan ang magdadala ng pangkulay dito sa ating lauya. Lauya. Ang lauya na tawag, guys, ng pagluluto na to ay nagmula yan sa Parañaque. Ayan. Paraqueñas, Paraqueños. Ayan. Palambutin muna natin, guys. At meron ako ditong pinalalambot din na eggplants. Ayan, guys. Gagawin ko na naman tong sausawan na gawin kong ensalada, guys, para maging sausawan. So, ayan. Biniak-biak ko siya para makita ko kung mayroon siyang gwardiya. Ganun ako mag-ano, guys. Maggawa ng ensalada. Ito ang magiging gulay, guys. Ayan, mayroon akong nabiling pichay at saka itong kochay. Kochay, ayun. Kochay. Ayan, mabango yan, guys. At repolyo, hinugasan ko na rin. At ito yung rekado natin. Ang sibuyas, mamaya ko na ilagay kung ano na siya, malambot na yung pork natin. At ayan ang saging. Hiniwa-hiwa ko siya, guys, kasi malaking saging siya. Tapos lalagyan ko rin siya ng Knorr cubes. So ayan, guys, ito na yung eggplant natin. So ayan, binalatan ko siya. Tapos titimplahan na natin. Ito yung bawang. Lagyan natin yung bawang. Tapos patis. At vinegar. Ay, nadamihan ko ata. Balik. <laughs> Nabigla. Okay na. Ilagay na natin yung sibuyas, guys. Lagyan natin ng asin. Guys, lagyan natin ng pork cubes. Tapos ilagay na natin yung saging. At maglagay tayo ng pamintang buo. So, ayan guys, ilagay na natin yung repolyo. At ilagay na rin natin yung pechay.
At isabay din natin yung kochay. So, ayan guys, tikman natin. Ang sarap. Parang ano siya, manamis-namis dahil sa ano, kamote. Nag-aagaw yung tamis at saka yung timpla. Ang sarap.